Ay, sino ba?
Espada? Anong isda yan?
Opo, yun naman sa'yo ate.
Ayan, guys. Ayan, espada, oh.
Swordfish. Ano pong isda to?
Buraw din, ay tampal.
Tampal. Ito ba yung tampal?
Ay, ano yan?
Tampal puki?
Opo.
<laughs>
Tampal puki. Lumabas na si Tampal Puki. Galing niya, no? Tingnan niyo.
Ano yan? Yan yung dapa.
Yan yung tampal.
Tinatawag nilang isdang dapa.
Tampal. Tampal puki nga yan.
Tampal.
Tampal puki.
Mm, ganda ng isda, guys. Oh. Magkano yung isang yan? Sarap yung asiman.
Ito na lang. Or ito.
Mas
Mas gusto niyo yan?
ninety.
sarap yung kamatisan eh.
Ito?
Mm.
Opo, ayan, dalawa na gamitin mo.
Gusto niyo ito?
one ten at saka ninety kung kaya.
Mm. Ay, wag na. Yun na lang, isa.
Ito? O, ito. Ito na lang. Tama ka niyo na.
Mm.
Malalaki na yan. Yung mga malalaki na naman.
Ano na, tamban? Matamba ka. Hasa-hasa.
Wala. Ano na, <laughs> buraw.
Ay,
Pati ako na
Buraw!
buraw.
blanco.
Buraw!
Magkano to?
Ha?
one ten.
one ten lang.
Oh, one ten lang dito, guys. Kalahating kilo to. Pwede na.
Mahal pa. Susunod, hinihingi niya yan. <laughs> Hindi kasi naghuhuli ng ganyan sila.
O, diba?
Kuya Dad.
Oo nga.
Sige po.
Ayun, oh. Ito masarap din yan, espada.
Gusto niyo yan?
Hindi. Hindi na.
Hindi naman.
Pero masarap yan.
Kanina yung malalaki ng espada.
Oo, yung malalaki sana.
Ayun, sa kabila, guys.
Pampirito.
Apat na piraso na.
Oh. May saging sila.
Ha? Saan?
Ayan lang, guys.
Doon may saging sa may ano.